sira sir naputol eto sir may gamit ako rito eh, gawa natin ng paraan yan saan ka pa mapapasok sa, sa, sa anak kawis. anak kawis papasok ka pa hindi na po ah pa -uwi ka na ay tornilyo naputol Sandali lang sir ah. Parang may ano yata ako rito Meron tornillo Yung maputol Ito kasi to Oh, ito, kaya siya. Parang, kabit natin. Ha? Buti, hindi ka sumemplang. Pa, uwi ka na. Ay, ito, gagawa natin para... para duty... agad kayo? San ba kayo nagtatrabaho? Sa sa Pasig. Oh, dito. Kanta, kanuan, pangalawang tulay. San Juan. Oh. Tapos pauwi na kayo. Oh, ito sir, gawa natin para para makauwi ka. Asa na yung mga parts? ano muna, upuan mo muna. Tingnan mo kung komportable ka. Ano? Okay na? O, oh, yan sir, makaka-uwi ka na yan. Ayun, sige po. Eh, ang mahalaga, makaka-uwi ka. Wala ka naman po sir, wala ka naman.